Uy, parang ang sarap ditong mag-swimming guys. <laughs> Eh kasi libre lang yan dito, malapit sa may dealership ng mga big bike. Ayun oh, pwede kaya tayo dito lumangoy? Ay, oo nga pala guys, marami siguro sa inyo ang mga nag-swimming. <laughs> Teka, eh saan nga pala kayo nagpunta mga tropa? Sa swimming pool o sa dagat? <laughs> Eh ako kasi ngayon dito lang ako mag-aano sa may parang mall. <laughs> At saka huwag nyo palang kalimutang i-like yung video ha, at mag-subscribe kung nakapag-swimming kayo. At kung hindi, eh isubscribe mo pa rin at i-like <laughs> para mag-swimming tayo ditong sabay-sabay. Dali, i-like mo na yan bago ako tumalon dito. At dahil nagawa mo na yun, o sige, lalakad-lakad muna ako dito sa may bakal tapos talon. <laughs> What? Bakit naman ganun? Hindi naman ako nakapag-swimming. Bakit ako lumulutang? <laughs> Oh no! Teka nga lang boy, ayun! Dito pala guys eh. Akala ko pa naman hindi ako pwedeng makapunta dito sa may tubig. <laughs> Kaso nga lang, bakit naman ganito guys? Apakababaw naman eh no. Oh no! Ano na to? Sobrang babaw, di ako makakalangoy. Hanggang dito lang sa may aking binti. Ako naman, hindi ako mag-e-enjoy nito. Sana pala pumunta na lang tayo sa mga dagat o di kaya ilog. <laughs> Pero ayos lang yun, at least magbabasa-basa na lang ako dito mga tropa. Nakababalik nga pala muna ako dun sa may motor ko kasi may papakita ako sa inyo. Baka kasi hindi mo pa to alam. Kaya tara, balik muna ako dun boy. Yun, sa wakas, andito na tayo sa motor ko. <laughs> Dinala ko nga pala kasi muna dito guys yung parang tricycle ko na motor. O nga pala guys, eto nga pala ang itsura niya no. Tignan nyo, ang lakas niya mag-wheelie eh no. Umaangat-angat yung gulong sa may harapan. <laughs> Grabe. Teka nga lang guys, eto nga pala yung ipapakita ko sa inyo, baka hindi nyo pa to alam. Eh meron nga pala kasi akong bagong big bike. Ay ano, yung tinatawag na Gundam na big bike. Wow, sobrang ganda nito. Nga pala, isa nga pala siyang Honda. Ayan o, Fireblade. <laughs> Tingnan nyo na ba naman kasi yung kulay niya. Eh kulay Gundam, color white na may mga design na blue at saka kulay pula. Eh di ba ganyan yung robot na Gundam? Alam nyo ba yun? Kaya tinawag ko siya na Gundam Big Bike. Eh pagkakabili nga pala natin dito nakaraan, medyo mahal no. Kaya naubos yung pera natin. Pero ayos lang yun. Tara, sakay nga muna tayo dito. Paparinig ko sa inyo guys ha. Teka, kailangan i-manual muna natin. Tapos ito na. Paparinig ko sa inyo. Boo! Grabe! Ang astig! Kaso na ano ko dito sa may parang buntot sa likod. Parang gusto ko tong ipatanggal. Kaya ngayong araw, eh pupunta muna tayo guys doon no, sa may mechanic shop. Samahan nyo ako. Tara tara, angat na tayo dito mga tropa. Let's go! Hey no, grabe yung lakas pala dito mag-wheelie din. Kailangan siguro magdahan-dahan lang tayo kasi tignan nyo naman no, ang bilis-bilis niya ring mag-wheelie. <laughs> Ang bilis talaga ng big bike na Gundam. Sigurado magiging astig pa to lalo kapag pinakustomize na natin dito sa may mechanic shop.
<laughs> Tara, tara, punta muna tayo dito mga tropa. Yan, nandito na tayo sa may shop ng mga ayusan. Teka, saan kaya tayo papasok? Ito, dito na lang siguro, no? Kailangan ipantay natin. Teka, ba't ang hirap? Ayan, ayan, punta natin yan guys. Yan, ayos. Ayan, tapos pindot na tayo ng letter E para makapunta. At ito na nga pala yung big bike natin. Ito nga pala yung papaalisin natin guys. Gusto ko kasi mawala yan eh. Teka, paano nga ba alisin yan? Ayun, ganun lang pala. Ipindutin lang pala, tas wala na. O, di ba ayos? Uy, ano yun? Pwede ko pang ayusin yung iba. Eh, teka, ito, alisin natin to guys. Ayun oh, grabe, wala na yung side mirror. Ang ganda na. Eh teka, wala bang ibang style? Okay, ganun lang pala, aalisin lang. Tapos yung gulong, gusto kong palitan yung gulong na ito mga tropa. <laughs> Ayun oh, grabe, tignan nyo guys ha. Pili kayo kung anong mas maganda. Wait lang. Ops, wala na bang ibang style? Patingin naman ako boy. <laughs> Ayun oh, grabe, pero parang mas maganda ata kapag black na lang, no? Tara, iba-black ko na lang to mga tropa. At eto na nga pala guys, tignan nyo. Wala na yung parang tapalodo dito, nakaharang. Pati yung side mirror natin, tinanggal ko na. Grabe, ang astig na nito, no? Ay, kalimutan ko nga palang ipalowered para hindi masyado magwiwili. Kasi kapag meron tayong arangkada na mabilisan, eh umaangat yung harap. Ayun, oh, umaangat oh. <laughs> Tignan nyo guys, grabe yung angat. Kailangan ipaayos pa pala natin to. Tapos i-try natin to, i-ano, racing nga, kung matulin na ba talaga siya. Sige guys, babalik muna ako dito, balikan ko kayo ulit ha. Okay na pala guys, tignan nyo, hindi na to magwiwili. Tignan nyo ha. Oh, di ba? Hindi na umaangat yung harapan na gulong. Pwede na natin to ilaban guys. Kaya tara, subukan nga muna natin to si Gundam Big Bike kung matulin to, no? Let's go, let's go. Ayun oh, grabe, ang ganda pa niya i-drip, ang tulin. Grabe, ganda na nabili nating big bike ngayon ah. <laughs> Ayun oh, may kalaban tayo ditong Ninja H two. Oh no, matutulin pa naman yung mga yan. Pero sige, ayos lang yan. Tatry natin silang palagan, no? Teka, papakitaan ko muna kayo ng banking. Ayun no, grabe, sagad na sagad yung banking ko dito sa motor na to mga tropa. Ayun no. Wow, <laughs> grabe, sobrang dikit na dikit na ako sa may kalsada. <laughs> Ang ganda talaga ng nakuha natin ng motor. Ayun, sige na, lumaban na kasi sa akin mga pare. Grabe, dami natin kalaban dito mga Ninja H two. Puro H two R pala to guys. Baka mamaya hindi tayo dito manalo. Pero sige, susubukan pa lang naman natin kung gaano kabilis to si Gundam Big Bike. Sigurado may palag pa rin naman to sa kanila. Kaya hintayin natin bago magsimula mga tropa. Ito na guys, mag-i-start na boy. Tignan natin kung sinong mananalo sa amin ha. Ayun o, grabe, mukhang matutulin yung mga kalaban natin. Let's go! Tayo agad na una guys. Buti na lang eh nauna tayo. Ang tulin din pala ng motor natin. Grabe guys. Oh no, parang may naririnig ako sa likod ko. <laughs> Aba, ang tulin nung dalawang H two R na yon. <laughs> Naku, naunahan ako ng mga tropa. Hindi na ako nakaabot sa kanila. <laughs> Nako naman, sigurado pang third ako nito. Dalawa kasi yung nauna sa may harapan ko. Grabe guys, ang tulin-tulin na nga eh. O, diba? Sabi na nga ba, third ako eh. Oh no! Grabe. Pero gusto kong bumawi sa kanila. <laughs> Tara, babawi tayo ngayon for today's video. Alam ko, Gundam Big Bike, hindi ka masyadong matulin. Eh, talagang maganda lang yung forma mo. Kapag nilaban ko naman yung MotoGP ko, sigurado sure ball. <laughs> Oh, teka, si pare mukhang gustong humiram ah. O sige pare, ipapahiram ko sa yung big bike ko na yan. Eh total, Easter Sunday naman ngayong araw. <laughs> Kaya ayun nga pala mga tropa, pinahiram ko sa kanya. Kinuha niya na lang kasi bigla. <laughs> So nga pala mga tropa, eh ganoon na lang ang gagawin natin. Eh papahiram natin yung mga big bike natin ngayong araw sa mga gustong gumamit. <laughs> Gandang ganda kasi siguro sila sa motor natin. Kaya yun nga mga tropa, ipapahiram natin sa kanila at pati sa inyo. Basta huwag mong kalimutang i-like yan ha. At makita mo ako sa laro, automatic na yun boy. Eh total, andito naman yung motor ni tropa. Eh susubukan ko to. Tara, testing nga natin to. Maganda ba tong motor niya? Tingnan natin guys kung malakas yung apoy nito ha. What? <laughs> Ba't naman ganun yung tunog? Ah, pangatining. <laughs> Eh first person. Grabe, ganito pala yung itsura ng motor ni pare. Parang ang bilis nito. Tara, try nga natin kung matulin. Oh no! <laughs> Medyo mabagal lang pala siya guys. Ay no. Uy, grabe. Ang tulin din pala. Akala ko mabagal. <laughs> Ayun no, ayos. Sinubukan ko lang pala mga tropa. Babalik na ako dun. Tapos mamaya ipapahiram na natin yung mga big bike natin boy. Let's go! Eto guys, papunta na ako dun sa may dealership kung saan maraming mga tao. Sigurado gusto nilang hiramin tong big bike natin na Gundam. O pare, kunin niyo na to. Alam ko gusto niyo subukan yan. <laughs> Kasi sobrang ganda niya, boy. <laughs> Eto si pare oh, mukhang gagamitin niya na nga. Sabi na nga ba't gagamitin niya yun eh. <laughs> O di ba ayos, pinahiram natin si tropa ng big bike kasi Easter Sunday. Kaya ayan, magbigayan tayo. Oh, wait lang, may gusto ring sumubok na isa pa. O sige, next ka mamaya pare. Ang ipapahiram ko sa'yo, eh MotoGP. <laughs> O to tropa, ikaw naman gumamit na itong MotoGP ko, dali. <laughs> Teka, ba't hindi niya tayo nakita? Teka nga lang, sundan natin yan si pare. <laughs> Naku, ba't parang walang gulong yung motor ko? Naku, hindi pa yata nag, ano, naglo-loading. Uy, ito, sabi ng aban, nakita na ni pare yung motor ko. Sige, <laughs> kunin niyo na yung MotoGP big bike ko, dali. Hiram lang yan ha. <laughs> Dalian nyo, dalian nyo. Next, next lang ha. Bawal mag ano, tulakan, lahat, makakasubok. <laughs> So yun guys ha, tinitignan-tignan pa nila yun oh. Grabe, sinakyan niya na guys. Sige tropa, nako, bakit mo naman dinikit sa bader? Magagasgasan yan. Ikaw magpaayos niyan mamaya sa may mechanic shop pag nagkaroon niya ng galos. Yun nga mga tropa, <laughs> Hinahabol niyo. Gusto niya rin sigurong makasubok ng aking motor na big bike. MotoGP pa yan boy. <laughs> Ayun, oh. <laughs> Sige sige tropa, wag kang mag-alala. Ipapahiram ko yan sa'yo. Hintayin mo lang ha. Teka, parang sumuko na siya guys. Hindi niya na mahabol kasi no. You know what? Winiwili mo. Oh, di ko na talaga sa'yo ipapahiram yan. Kay pare na lang. Teka, hintayin mo ako pare. Ipapahiram ko sa'yo yung motor ko. Ayan pare, bilis, hiramin mo na. Dali. Ayan. Ikaw naman ang humiram. Ayan guys, siya naman. <laughs> Grabe ang tulin. Pinunta niya na sa may dulo. Eh tapos ngayon ako wala na akong motor kasi ginagamit na ni pare na pinahiram natin. So yun, tatambay-tambay lang muna tayo dito guys. Ang daming mga tao dito eh. Ayun oh, meron ding naka-ninja at saka meron ding mga bumibili ng big bike doon sa may loob ng dealership. Pero lalapit muna tayo doon. <laughs> Wait lang. Wow, ano kaya yun? Ba't parang may pakpak? Ay, yung tindero pala to. May pakpak nga pala talaga siya. Silipin ko na rin pala kung may mga bagong tinitindang mga motor no. Wait lang, may bago ba? Wala naman eh. Ito yung new. Nabili na natin to. <laughs> Mahal nga niyan eh. Kaya lang guys, eh, halos wala nang bago. Teka, okay na yun. Nakabalik na ba si pare? Naku, parang di pa yata nakakabalik si pare ah. Babawi pa kasi ko dun sa may racing gamit yung MotoGP. Tara tara, kukunin ko na tong aking MotoGP guys. Babalik na ako ron. Let's go, let's go. Babawian ko yung mga naka Ninja H two dun. Tapos ipapahiram ko kapag merong dong lalaki o di kaya nakamotor na mabagal yung gamit niya. Kaya tara, let's go, let's go. Eto guys, malapit na tayo dun sa may racingan. Wait lang, ang dami bang mga tao? Oh no, andito yata si Dokling ah. What? Si Dokling nga nandito. O sige, papalagan ko muna tong mga naka Ninja H two na to. <laughs> Ayun si Dokling oh. Tara, sali tayo sa kanila boy. Eto na mga tropa, magsisimula na. Bobombahan ko muna kayo boy. Let's go! Ayan guys, oh, grabe ang tuli natin. Tignan nyo. Hindi ko kayo papaunahin kasi lagi nyo ako tinatalo kapag hindi ito yung gamit ko na motor. <laughs> Ayun, oh, grabe, napakatuli natin guys. Sigurado iwan na iwan sila. Tatlong barangay. <laughs> Let's go, let's go. Tayo na talaga ang pinakauna dito. Sigurado yon. Ito na, finish line. Nice! Finish! Teka, break muna tayo guys. Punta muna tayo dito sa may taas ng tulay. Ayan oh. Ayos! <laughs> Break muna. Break, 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 break. Yan. Teka, park muna tayo. Ayun yung mga kalaban natin oh. What? Ang tutulin din pala nila. <laughs> Nasaan na kaya si Dokling? Ito ata siya guys. Papunta pa lang no. Naku guys, hindi yata siya nakapunta dito. Sobrang bagal kasi niya. <laughs> Tinalo namin siyang lahat. Teka mga tropa, alis na nga tayo. Wala pa rin kasi si Dokling eh. Uy, hindi dito na pala. Uy, Dokling, grabe, sobrang iwan ka no.
Kaya nga idol, grabe ang tutulin ng mga kalaban ko. Kanina pa ako nila doon nilulugi.
What? Kanila ka pa nila nilulugi. So ibig sabihin, palagi kang huli kapag naglalaro kayo.
Oh idol, kawawa naman ako.
O teka Dokling, may naisip ako. Eh kasi total kanina, may mga tropa rin ako mga pinapahiram ng big bike kong MotoGP. Pati yung Gundam big bike.
Ay ganun ba idol? Sana all, nakakainggit naman.
Eh wag kang mag-alala, eh papahiram ko muna sa ito dahil total Easter Sunday naman, kailangan manalo ka sa laban, okay?
O sige sige idol, ang thank you ko talaga sa'yo kasi papara mo sa akin ang big bike mo ng napakabilis.
O Dokling, ganun na nga. Dali, labanan mo ulit yung mga H two R na yon. Lagi rin kasi nila ako nilulugi nung hindi ko pa ginagamit yan. <laughs> Tara guys, tara guys, sasakyan ko na tong motor ni Dokling. At yung akin naman, yung MotoGP ang gagamitin niya. <laughs> Kaya magkita-kita tayo dun guys sa may starting point. Let's go! Tignan nyo mga tropa, eh guguwitan tayo niya ni Dokling. Apakatulin ba naman kasi ng motor na yun eh, no? Sabi na nga ba eh. Grabe, napakatulin talaga ng motor natin ng MotoGP. Tignan nyo, kanina pa yata siya dito at mayroon na nagsimulang maglaro. <laughs> Eh teka, Dokling, hindi pala ako sasali sa inyo ha. Kasi sigurado wala naman akong pag-asang manalo. Eh basta ikaw, pinahiram ko sa iyan, galingan mo. <laughs> Hehe.
O sige sige idol, eh paano mo kami makikita?
Basta aabang ako dun sa may gitnang kalsada. Dapat ikaw ang mauuna. Oh, meron kang makakalaban na isa pang MotoGP. <laughs> Ang tulin pa naman ito. Ako, pero sige, sana kayanin ni Dokling ha. Ayun oh, matulin din pala tong isa na to. Grabe, ang ganda rin ng kanyang motor. Pero yun nga mga tropa, sige, abangan ko siya mamaya bago magsimula tong laro. Ako dito. Eh may mga kalaban nga pala siyang mga MotoGP. Sigurado matutulin din yun. Pero ayos lang yan, makakasabay naman si Dokling dun eh. Tingnan natin kung sinong unang dadaan na yun. What? Ang tutulin nila boy. <laughs> Sabi na nga boy, si Dokling parang medyo panghuli siya. Pero ayos lang yan. Eh ganun talaga. Mabibilis din kasi yung mga kalaban niya kanina. <laughs> Pero okay lang yun. At least eh pinahiram natin ang MotoGP. Eh ako naman ang lalaban mamaya. Ipaghihiganti natin siya kapag nakabalik na siya dito. <laughs> Teka, hintayin natin sila dito mga tropa. Eh sigurado babalik naman yun. Sasalubungin natin kung sino-sino yung mga mauunang bumalik. Sigurado sila yung una sa race. <laughs> Wait lang, wala pa ba? Abang-abang lang tayo. Baka dito dadaan yun mga tropa sa tingin nyo. Parang dito sa may kabila o dito. Basta may kita ko naman yan pag malapit na sila boy. Oh man. Wait lang, andyan na ba? Wala pa mga tropa. Asa na yan? <laughs> Oy, dumaan na kayo dito. Ito, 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 ito. May dadaan na ditong isa. Sino kaya to? Oh man, hindi to si Dokling. Ibang MotoGP big bike yun boy. <laughs> Ito, meron pang isa dito. Baka si Dokling na to, no? Check natin guys. Oh man, hindi nga si Dokling. <laughs> So ibig sabihin, eh panghuli siya. Naku, naku, kailangan natin siyang ipaghiganti. Pinahiram ko naman sa kanyang big bike. Eh, so, at si Dokling huli nga. Tara, balik tayo doon. Ipaghiganti natin siya mga tropa. Eto na guys, ipaghiganti ko na sila boy. Let's go! Grabe, ang tuli ng kalaban ko na yon. Naku, naku, hindi ako manghabol. Oh no. Teka guys, hindi yata tayo mananalo. So yun guys, grabe, hindi ako nanalo. Pero ayos lang yun, naipairam ko naman ang big bike na tong MotoGP ngayong Easter Sunday. Huwag niyo kalimutang i-like ang video at mag-subscribe. Mukhang dito ko muna tatapusin. Bye-bye!